Pre, ayos na? Pwede na?
Ah, sinira yung bawang ko.
Sa'yo ba yan?
Hindi po bawang.
Ah, di bawang?
Manok.
Panindigan daw niya mamaya talaga yan. Hindi siya kakain ng chicken talaga eh.
Mm. Mm.
Hindi, bawal sa akin ng chicken eh.
Yung mga bawang na.
Bawang lang. Bawang lang talaga kaya. Kahit anong mangyari. Eh, basta lutuin mo dada.
Yan na lang yan. Wala na alisan yan dyan. Pwede na siguro to, pre.
Palaka, kita ang palaka.
Pre.
Ha?
Pwede na to? Good na, no?
Goods na yan, goods.
Ang gibag.
Natin, amuyin natin eh.
Mm.
Hindi man. Hindi pa luto.
Oo. Luto na eh.
Chicken tocino?
Mm.
Hmm. Mang Inasal. Maasar ka daw sa sarap.
Mang Inasar.
Mang Inasar.
Maasar ka sa sarap.
Maasar ka sa sarap. <laughs>
Yung kamay mo, Bags.
Ay, may mantika ah.
Saan mo tinago?
Yung. Wala.
Ay, nasa dila niya na pala. Kabilis.
Bagay.
Kabilis.
Oh, ito ka mo.
Alin?
<laughs> Kokot ang kokot.
Kabilis ay.
Bawang yun!
Bawa.
Nga!
Hmm.
Yun!
Yun doon sa kanya eh.
Yung bag mo.
Ito! Ito mo baga bags? Bawang. Yan. Huwag mo ipin. Diretso. Doon mo malasap yung sarap ng ano. Oh, grabe kamay niyo. Kabilis ka ano.
Yun.
Okay na.
Uy, may dumi, may dumi oh. Ano?
Mm.
May dumi oh.
Diyos, may na Diyos. Ako, kapila ka agad-agad, Diyos.
Oh, fries!
Greg, sabihin mo sa akin, Greg, sabihin mo sa akin.
<laughs>
Babe.
Sa akin yung tinangan.
Oh, ito pa yun.
Hmm?
Kaya siguro to. Ah, pre. Mang Inasal chicken.
Boss, ang init.
Yung mga bawang mo, pre, iwan natin doon.
Iwanan na yan.
Maaasar ka sa sarap. Siyempre, oh, nag-iwan ako ng ano, kapraso ha.
Saan?
Ayun. Ayos. Ito na.
Yun na. Yun yung ating...
Hmm. Hmm, bag lang, susawan, bag. <laughs> Hmm.
Naula, naula, naula.
Mmm. French fries.
Hmm, sarap. Daw-dawan na lang kulang.
May ketchup dyan, oh. May mayonnaise kay Dad. Sino ko? Baka meron kay Dad.
Ito, tapon ni Bags eh.
Thousand Island.
Dali na.
Karga rin ang bibi, karga rin ang bibi nga. Nga, nga, nga. Ano bigla na bigat-bigat. <laughs> Five years old, five years old daw.
Uy, nalaglag!
Naglag?
Silaw.
Sayang naman sa lalaki.
Hmm.
Yung mga harabas, luto na. Pangalawang salang.
Uy. Oh, yun ang sarap nito.
Lutong-lutong.
Ha? Boom. Tumpa ka.
Cut na natin ito, box.
Sige.
Sarap.
Kinain na namin yung bawang. Tignan mo.
Sarap, pre. Kumain na, Pep.
Ang sunog. Bawang ba yan? Manok yan eh.
Bawang yun.
Okay.
Hmm.
Okay.
Mm,
Makin.
Pre. Abo ka pres-pres ay.
Meron ng ano. Gumagawa na tayo ng sauce.
Mmm.
Ng fries. Hindi pala kids na mag-enjoy. <laughs> Ano?
Yan, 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 yan.
Oh, bawal sa kids. Ay, bawal sa kids. <laughs> Hindi, joke lang. Oh. Hindi, tara na. <laughs>
Dakbang dakma rong ah.
Sana yung ibang naluto. Oh, oh, may price na, may price na po.
Oo, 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 oo.
Chicha, chicha, habang ano.
Da, may price na da.
Da, may price.
Oo, oh, price.
Lapit ang mga manok ay. Pika, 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 pika. Tara, ma'am.
Sige.
Ma'am, ganito na yan.
Oo.
Ganyan na yan, ma'am.
Kumain kayo. Busog kayo. Masaya ako.
Takpan natin.
Against the light.
Takpan, takpan.
Sige, takpan ko.
Sige na, oh.
Nak, ayun, oh, sarap.
Hindi, mainit ah.
Mm,
Oh.
Ha? Oh, di ba? Parang ano yan, kinakawil.
Ayan.
Kinakawil.
Pika-pika muna.
Pika lang, huwag kang mag-plastic agad. Gahala-halwa siya ng
Hindi, gawa na siya ng plato. Grabe ay.
Mainit kasi.
Sabi pika-pika lang.
Ay, pika lang pala.
Mamare, makijamming. Kain lang.
Plastic agad ay.
Bugs, harang-harang ka dyan, Bugs.
Yummy.
Mm.
Prita. Patata. Eh lang dito kung ano yung available Tukot.
Yan na, yan na dyan.
Patatini!
Uy, piga-piga po.
Uh, box out si Bugs.
Box out oy.
Bagsak!
Kain.
Abo, bago oh.
Abo.
Oh. Alam na mo daw. Sarunan mo daw.
You want that language?
Mm.
Rice, yes. Rice yun.
Bango nito.
Sarap ni Digong ah.
Walang pawis.
Gusto ng Digong?
Gusto niya nga daw aka.
Palaka daw gusto niya.
Ay, sus ang gusto niya.
Gusto niya daw aka.
Aka.
Palaka.
Yung Hawaiian bread daw aka.
Oh, yung lumpia, available na rin.
Ay, available na.
Sana po mas madilim pa, Ma'am Mika.
Para?
O, diba?
Madilim.
Yung pansit, buksan na natin pansit.
Grape! Puro ano, puro... Halika na, Bi. Meron ng ano. Anong gusto
Pwede palang tambayan to, Be Tyron.
Pansit po. Ganda ng tayo ni Tyron eh, oh. Talagang pang magdamagan eh.
Ay, saan tayo? Ah, karga okay.
Kain na si Justin.
Ikaw? Aray, ang pawis niya. Wala tayong ano pala. Pawis na siya. Oh. Ang tawag?
Kasi Barbecue stick?
Pwede rin.
Barbecue. Oo, yun.
Aroy.
Ha? Ay, ubos yan kahit wala.
Pawis
Na pawis na baga siya.
Tubig daw.
Kanya-kanyang kuha.
Tinidor. Tinidor.
Tubig. Oo.
Mm.
Sino? Ano ba apelyido niya? Kalinaw.
May pansit na po, may lumpia, open na.
May kanin. Section A daw.
Binistuhan na po.
Wasabi. Doon tayo sa kanin. Saan si ate mo? Si mama mo? Pa-review. Ay, nagre-review si ate mo?
Ano? Description mo dun sa
Uy, review si ate mo?
Mismo. Ang harap nito ah.
Kulay ah.
Sa art appreciation ko. Yun, yun, yun.
Kay Kulay to ah.
Yun nga, yun nga. Yun. Ito ang paliwanag din.
Dito parang manok lang pag nilagay mo ng patong sa gitna.
Brad!
Sino gutom kukuha.
Abo!
Yun! May paa pala eh.
Ayos!
Stroll lang.
Binigla ko lang.
Meron pala.
Kilala niya si Nico. Niya na Nico.
Kilala niya.
Nico? Di ba? Aka daw gusto niya aka.
Aka, gusto niya fries.
Ano daw yung palaka? Nico M.
Ah, go mo.
Kainin ang palaka.
Yummers.
Yun, sarap.
Mm, dalawa, dalawang kamay.
Buhay na to, mag-isa.
Maganda pala dito.
Kaya na.
Sarap palang french fries. Hindi ko kimakin, nangingis makin, no?
Wow.
Serving spoon. Sandok pala.
Gri! Wala nang tuyo sa, sa ulo mo.
Pero gusto niya lutuin mo. Gusto niya ulamin eh. Ulamin natin, sabi niya.
Bigyan ko si Maki.
Lutuin ng aka.
Hilig pala sa ata.
Siguro nakatikim siya ng palaka. Akala niya yan yun.
Ayaw mo?
Grabe ang hangin. I can't.
Oh, sarap ng tambay mo dyan ah.
Pakain ako.
Mm.
Kain-kain pala tayo mga harabas. Pika-pika tayo at ano, hindi pa tayo nakapag ano. Para tayo mga ano dito mga harabas pag gantong setup, parang mga manok. Pag paglagay mo ng patuka sa gitna, kung sino yung gutom yan. Sige, sugod. Tinan mo kasing tanggal.
Daw.
Kaya, Kaya ba?
mali.
Kala ko tayo.
Talaga.
Legit na Sharon, di ba?
Hindi na ito, boss, no?
Ay, pwede na yung boards. Gutom tayo, boards.
Init pa yan, mamaya konti.
Tayo ko ang kanya. Ano ba yung napintig-pintig na ba?
Kim na ang next. Tapos na yung price? No?
Tapos na.
Sa three months and one week. Bukas. Yun na. Upo na.
Uy! May kikyam na!
May ting-ting na dyan dyan, walis ting-ting.
Ang ting? Walang stick eh.
May walis ting-ting dyan.
Ah, may sasawan tayo ng kikyam ha.
Yan na.
Oh, ito na.
Oh, dampot.
Tyron, dampot agad!
Mainit na, mainit!
Oh, ah, bilis oh.
Bali, wala mainit.
oh, Oh.
Anong mainit?
Gayahin natin si Tyron.
Mahanghang? Oo, ah, ikita ko na. Ayoko dyan.
Mix lang. Mix lang. Si Kindle ang gumawa tayo.
Ah, naman.
Ay, Kindle ay.
Love, love, love eh.
Kindle. Kita-kita ang sele. Daldal nga siya. Nahiya lang, nahiya lang nung una.
Marunong lang magsalita. Problema lang na ano sa tao agad.
Mm,
Napilo.
Mm, napilo agad.
Piluhan.
Ayaw ko. Ayaw mo.
Sobra pong anghang. Ate, super, super.
Tulungan mo nga pre. Pansit. Pansit tsaka mga kikiam. Lumpia.
Baldak sa akin. Busog ka makin.
Magsakalan ah.
Magsakalan, beba.
Ano yan, Dad? Ba't may bilog?
Ha?
Ito oh.
Pang box out, gigid bag.
Hindi na. Binigyan ko na ng mga ano doon.
Masarap ang chicken.
King!
Ito na lang. Nakalagay lang siya ng chicken. Wala, ipapamilya. Hindi ko nakita. Kasama sila Pongloy. Ay! Okay.
Nagbili, may binili.
Ano kayo paluto?
Pansit. Ang pahaba.
Ano ang pansit?
Ang bukay.
Anghang, grabe.
Sobra nga yun.
Parang ayaw pakain.
Ayun na nga.
Yan talagang tunay na spicy.
Hindi ko nga sinubukan kasi yung amoy pa lang. Grabe na.
Sabi niya spicy. Gusto niyo eh.
Spicy ha.
Shout out. Masunurin naman ano.
Spicy gusto niya, sabi ni Kindel.
spicy, Spicy.
Mm, spicy yan.
Sabi niyo kasi. Kaya nga.
Piknik yan ni Kendall parang hindi ko siya paglutuin ng sauce.
Sabi niya. Hindi na ako niyo pagluluto sa susunod.
Tampo.
Ipag-mix kaya.
Ganyan pa rin yan. Ahang pa rin.
Hindi ko na nga inano. Dalawang kutsara.
Puro na nga sili eh.
Baka yung amoy ko pagbukas ng ano. Mamatay na ako guys.
O A?
Ang O A, si O A? Si O A. Si O A.
Kumain. Kumain
Class ka pa bukas.
Kain na, Nicolay.
Tayo.
Dali daw, dali. Lumularo, oh. Bakit na? Ito malaki malawak ang laruan, ha? Pansit?
Aha. Ay, grabe. Sarap.
Sumuko si Meses.
Hmm? Ano bags? Lahat mo na bags ah.
Di ba?
Masarap pa ng pangalawa eh. Hindi ko kaya. Amoy pa lang.
Tayo mga, lahat ba, mahang?
Ito yung matamis.
Ay, manggagawa ng chili oil yun eh. Talagang solid yan.
Yung Kaya nga, yun yung ano niya talaga.
Mm.
Yun yung standard niya.
Mm.
Ay, hindi ko maanghang. Yung nabagakagawa. Manas, ano, man hindi.
Ay, medyo pakakagawa ng chili oil.
Pre, busin mo yun pre ah.
Reklamo binigay. Ano?
Pre,
Parang hindi niya na ako painumin eh.
Reklamo siya, reklamo.
Sa kanya konti, akin kadami eh.
Yan talaga yan.
Pero salamat
Kain po.
Puti man.
Hmm, dagdag yung kami.
Papunta na ako, malapit na kami matapos.
Tayo, mga harabas.
Ah. <laughs> Gina, gina-ready niya na yung ano nila ni Ate G I, mga kabarautin eh.
Nag-vlog pa kami. Ay mo pre.
Wala pa nga ano, wala pa na sin.
Wala pa?
Uy,
Uy!
Si Kengkeng nang babox out oh. Nang babox out.
Ano yun? Nailabas na, wala na si Gray eh.
Kaya nga, saan kayo? Sa kanila.
Busy at saka may ubo yun.
Mare ka.
Ikaw ka?
Oh.
Ah, mamaya na. Kain ka muna.
Bigyan mo
Oh, next, next. Okay, next batch.
Gaga. Hindi pwede?
Oh, attack.
Ito. Squid ball muna, boys.
Baka hindi nyo ako kaumay, no? Squid ball naman.
Sige, bilisan mo pa. Bilisan mo pa.
Pero sumuko pala kayo sa anghang ni sa
Grabe. Sumuko ako.
Labas ang talagang ano sa mahanghang.
Aba, eh, manggagawa ng harabas na chili oil yun eh. Kindle eh. Mataas ang standard dun sa anghang.
Sinabing spicy, spicy.
Pag sinabi spicy, spicy.
Naku, hindi ito spicy
Hindi pucho-pucho spicy, no? Puro pulahan.
Harabas lang ang sakala.
Alam nyo yan.
Oo nga.
Kaya nga, yung akin nga namanhid.
Mare.
Ah.
Ayaw na magpaluto.
Oo, buka. Pwede Tagalog.
Masyado talaga siyang ano. Okay lang kung gusto lang. Ganun lang. Pero sayang lang. Arte-arte mo ng lumpia kasi.
Ang anghang. Sinabi spicy, spicy talaga.
Spicy. Nagil kayo sa akin dalawa.
Ba't yan, Bags? Ito, Bags, oh.
Kaya nga, paghalo ko lang.
Kahit paghalo mo yan.
Loka-loka. <laughs> Loka-loka. Sarap yan.
Pinagrind na ata na. Ano eh.
Oo. Pang chili oil na talaga yan. Dip ko pa lang ang price kanina.
Ay tayo po, nang, na ano kami mga harabas, malayo pa ang pinanggalingan namin. Mahirap talaga dito sa bukid, hindi kumpleto ang mga ano ba, mabilihin. Eh, bayan pa kita eh.
Oo, mm.
Ito lang na, ito lang na.
Dragon Ball.
May na yan.
<laughs> Dragon Ball.
May na yung Dragon Ball na yan ah.
Doon mukhang hindi nabawasan ha.
Ah, sarap! Ah, sarap. Ito sausawan ako.
Yan ba yan?
Mm. Ito ang manghang, hindi.
Parang ito man ata.
Ano maanghang? Pre, maanghang. Sarap.
Ito ang manghang, ito hindi. Ay, ito pala manghang.
Tira ulit, nice.
Hindi po. Kanin.
May ako magkanin.
Mm.
Sulpot ka lang. Balik ka niya.
Ito suka to, di ba?
Sarap. Sarap.
Sarap na.
Kulang lang ng kinchay ang mga pansit nila dito. Huwag tayo mga kinchay.
Yun ang maraming luto.
Sarap. Kaya tayo mga harabas. Kalimutan ko na mag-alok eh. Gutom ba naman?
Abo!
Hindi mo masyado maanghang? Bakit?
Sabay turo sa mga mo.
Sarap ah. Padayaw to.
Hmm?
Kuwang-kuwa ang panlasa.
Sang sa sopa nga pong. Mm. <laughs> Iling.
Sarap. Sakto lang.
<laughs>
Wala ka no?
Suka pong, guys.
Suka. Mamaya. Suka tayo.
Yun oh. Gutom pa tayo ron katakbo.
Pero na.
Tingnan si Digong ngayon oh, gano'ng kaliksi.
Sarap.
Ayun ah.
Napiluhan lang kanina eh.
Nagkakainan pala. Nag-aalala na si Ma'am Nika.
Yeah.
Hindi yun niyayaya. Niyayaya sa tagayan na.
<laughs>
Tutumba. Akala niya nag-uumpisa na.
Kala nyo kayo lang ha.
Oo, oh, naman.
<laughs>
Di, tagal-tagal lang din nakakatikim eh.
Kailangan madaanan.
Ciao, Egay boy! I'm here! Sabi nga niya eh, ano ko, dreams come true kasi sinend ko agad yung kuha namin ni Sir Jeff. Sabi niya, sana all.
Busog na yan, Ninang, sa lagay na yan.
Ano?
Sarap Busog na yan.
Kain na, kain na.
Busog na po.
<laughs> Hindi ikaw, hindi ikaw.
Ay, naiwan ng lubong. Naiwan.
Naiwan eh.
Huwag ka na magkalong. Huwag ka pansinin. Bakit? Ano daw? Alis dito, hindi ka bati.
Dado.
Eh di mag-alis. Eh di mag-alis. Ay, galit ka, nanay.
Hindi pa masyadong malamig.
Hindi pa, kalagay lang.
Ah!
Bakit?
Hindi pa malamig.
Kulit mo eh.